¡Y superalan pasa! Mupay ka rin sa kakamanda Center Incident Training ang botan sa Cebu City sa Coordinating Council din mismo sa nagpayan sa sugbo nga ito mismo sa mga personal nga mabantay unya sa kalihukan sa pararong pambansa din mismo sa nagpayan sa sugbo tumuog to yun ini ang kaabdik pagresponde kung nga rin na may mga emergency o mga on towards incident at sa resigutan nga kalihukan sa pararong pambansa din mismo sa nagpayan ang command center matutbang mo idakong tabang alangan ini kung galing may emergency unsa saan nila pag-responde ang resigutan ng hitabo mahinong na ipatuman nini ang command center incident training sa mga personnel nga mau ay muabaga unya sa pagbantay sa kapsa o galinaw di mismo sa resigutan nga palarong pabansa ato nga nasairan nga mga personal gikan mismo sa City Disaster sa PNP o guban pa mga stakeholders o volunteers ang ipaapilong sa resgutan nga training. Ako ganang mahait sa Jeremy Super Radio DYSS. Dapat toto.